Video ito, video.
Kaya lang,
Paliwanag mo Kuya Palas yung ano, yun nandun yung water ano.
ito yung pinakang ano, collective uh, effluent tank ng gobyerno nila. Oo.
Andun yung, yun yung
Man-made. Man-made lagoon nila.
pa, hinarangan nila dun yung ano, yung dam dun sa ano.
From ano, oo. From uh, collection ng ano, residential uh, wastewater.
Dun. Yun ang harang nila dun.
Doon ang treatment plant.
Oo, dun.
Oo.
Nilakad namin yun eh, mga
Meron ba yung coordinates? Di ba nalabas?
meron. Take, take one.
Ano, teka muna.
Yan.
Singapore. Na ako sa nandito ako sa Barangay Punggol. Ito yung ito yung water water treatment plant ng ng northern part.
Singapore.
Oo. Water treatment plant, filtration. Siguro mga dalawang kilometro. Punta tayo, Erwin. Boss Erwin, punta tayo doon.
Bali, dalawang island siya eh. Dalawang island siya, Kuya Palas.
Mm.
Tapos, hinarangan yung gitna.
Oo.
Sinalakan. Yun ang salak niya.
At may aeration, may application ng government na yung anaerobic bacteria at aerobic bacteria ay mag-mixing well kasi from water surface down deep to one point two meters, aerobic bacteria, anaerobic bacteria, yun yung harmful. So, yung aeration ng purpose nun eh, <clears throat> bulabugin yung anaerobic bacteria to mix it well sa, sa uh, anaerobic.
Yan ang iniinom natin.
At ito yung iniinom namin. Isipin mo,
Hmm.
meron silang supply na na desalinated water, tapos meron silang ngayong ano, uh, wastewater, and then storm water.
Galing sa dagat yung
Ganun ka ano yung gobyerno. Ikot tayo tayo. Wait.
uh,
Ayan. Ay, dapat ay kasali. Stop.
video.
Anong tawag dyan?
Yan yung pinakang dam. Filtre. Ayan yung uh, filtration.
Ganun na ba?
Dalawang island. Yan ang salak, pinakasalak sa dalawang island.
Dalawang island.
Bawal na mag-video at mag-picture dun sa area na yun. Pero pupunta tayo dun.
Sige. Yan na.
Ah, Kuya Palas.
Ito yung ano, ah, uh, ano, ah, uh, Central control ng operation. Meron ditong upstream, may tubig din. Pero ito dalawang island, ito na yung salak. Diyan na nag-end up yung tubig na ipapump out papunta sa mga high-rise, mid-rise condominium for drinking water na. Bawal na rito. No? Basta, sabi ni Boss Erwin, hindi na pwede tayo dito.
Hindi na pwede mag-video.
Bawal na, restriction na to. Pero meron dong control ng mga operator, yung naging trabaho ko sa Saudi.
Yun, yung camera, oh, video camera.
<clears throat> Pakita namin mamaya sa inyo. Ay, maganda pati kita yung control system sa floating material.
Naka-video na. Eh,
Ito yung ano, ah, sa mga floating material o kaya sa mga oil spill na ano. Meron pa rin silang pang control, oh, gumagastos sila. Pagkatapos nandito yung twenty-four hours na rota shift ng operator para tuloy-tuloy yung operation. Hindi namin alam kung makakapasok kami. Let's go, Boss Erwin.
take.
Dini. Dini ka tumayo sa may bato yun, oh.
Yan, ga- game na.
Maganda. Ayun na. Umabot pa ito ng ano, five million liters collective. Yun yung ano, yun yung ano, uh, usual uh, napaprocess ng treatment. Ang lakas. Tapos doon kami galing, oh. Ayun, oh. Abot siguro ng mga limang kilometro kami lumakad. Ang tindi. Mag- mas maganda sa Mitito na U S made. Mas maganda. Hindi nga lang kami makapasok, may kuryente. Yung bakod. Ayun, oh.
Makakapasok tayo doon, kuya. Pwede tayong dumaan. Hindi lang pwedeng i-video.
Ay, oo. Thank you, Boss Erwin.
Okay.
Pwede pala pumasok para meron tayong pang-present sa sa L G U saka sa Tayabas Water Cooperative. Tayong gagawa ng water treatment plant.
What? Okay.
Salamat sa inyo. Good morning. Ito lorong ano, halos park connector. So lumabas dito, ito artificial lahat yan. Pero may contribution yung community. Ito naman yung isa dito na, na, na siya yung pinakandam.
Yan yun.
So man-made to. Ito na yung Malaysia.
Sal salak. Yan ang salak.
Ito Malaysia, tama.
Ah.
So lumalabas dito, dito kami galing. Yan. Sa may primary school.
Ito, yung, yung dam yan ng ano, yung ating pinapaliwanag mo kanina.
Ano nadagdag?
Ito yan.
Ito, ito, ito.
Yung area na yan.
Uh, dam, the same time may water treatment plant, filtration, para i-recycle paggagamit sa community.
Diyan tayo nakatayo ngayon doon sa You Are Here.
Oo. Ito, you are here. Ito na, binabasa namin.
Dito.
Ayos ba, guys? Equity Land Realty Development.
Ah, ulit, ulit. Game, game. Mula sa The Boss. Game.
Boss Erwin, ito na ba? Boss Ronald, Equity Land Realty Development. Nakaregister na tayo.
Dapat pala doon yung logo.
Oo.
Dapat, dapat pala doon yung tarpaulin.
Ha? <laughs>
<laughs> Doon yung tarpaulin. Tapos may, may, may,
Stop. Stop muna, stop.